Ah, teka muna kuya, ay, ah, pwede ka namin makausap sandali?
Ah, opo, pwede po. Opo, nag-aaral pa po ako. Oo naman po, importante. Ngayon po nag-iipon ako kasi student po ako and I think kailangan ko po yun in the future kasi malapit na po ako mag-college. Ah, hindi naman po, pero eh, depende kasi for me, hindi naman siya gano'n ka-importante or yung sa iba importante kasi gusto nila ng inspirasyon. Pero para sa akin, hindi naman po gano'n ka-importante magkaroon ng shota kasi hindi ko naman po kailangan nun, joke lang. <chuckles> Naisip ko po, pero naisip ko na mahihirapan ako kasi estudyante lang din po ako. Kung nakaipon ako and makakabuntis po ako, siyempre mauubos po doon. Hindi po gano'n maano yung ipon ko kasi mauubos at mauubos din po dahil sa mga needs ng baby and nung mother po na mabubuntis. Opo, naisip ko po na mag-antay na lang kasi masyado pa po akong bata para magawa ko po yung mga gano'ng bagay.